Kapuso, pag-usapan po natin yan. Si Senator Loren Legarda na kilalang environmentalist. Magandang umaga po sa inyo, Senator Loren.
Good morning po.
Magandang umaga sa iyo, Nympha, at lahat na nakikinig ngayong umagang ito.
Yes. Yes, ma'am. Ma'am, kasama rin po natin si Isa Umali, reporter po natin sa Kamara.
Good morning po.
Yes, good morning.
Yes, ma'am. Good morning. Ma'am, una po, tungkol po doon sa, unahin ma'am natin sa mga pagbaha. Sabi po namin kanina pag-usapan natin yung tungkol sa national budget, particularly doon sa pondo para sa flood control at kasunod yung sa impeachment. Ma'am, una yung sa budget muna. Kayo po sa minority bloc, ma'am, meron kayong ano no, resolution po para gawing open ang bicameral conference committee meeting tungkol po sa budget para po mas maging transparent.
Yes.
Opo.
Oo, mula naman sa simula ay dapat talaga transparent. Ako po ay naging chairman ng Komite ng Finance ng maraming taon din at ang ating mga ginagawa na amendments ay base na rin sa ating kaalaman sa bawat ahensya ng gobyerno kung anong dapat dagdagan, anong dapat irebisa, anong dapat bawasan ayon na rin sa national budget. Pero hindi dapat nangyayari na nasasayang ang mga buwis na binabayad ng taong bayan kung ang mga proyekto ay hindi nakakabigay ng solusyon sa mga problema ng sambayanan, lalong-lalo na sa mga tinatawag na flood control projects. So, ito mga paulit-ulit na pagbaha ay hindi lamang dahil sa ulan, kundi dahil sa kakulangan ng tamang plano, kakulangan sa maayos na implementasyon, at kakulangan sa wastong paggastos ng pondo. Kaya ang transparency sa budget preparation, sa budget amendments, hanggang sa final o pinakahuling hakbang bago ito maging batas ay napakahalaga. Pero hindi sapat na makita hanggang sa dulo yung oversight function, yung pag-monitor, pag-supervise ng implementasyon ay napakahalaga.
Mhm. Opo.
Ang pag-audit, hindi lamang yung financial audit, kundi performance audit para masuri kung ano yung mga proyekto na talagang epektibo at kapaki-pakinabang at ano naman ang substandard o baka naman hindi na itayo.
Mhm.
But I can't imagine merong mga hindi na itayo dahil bawat distrito naman ay merong mga district engineer at bawat region ay meron mga regional director.
Opo. Mm. Mhm.
So, ang hirap maisip kung paano mangyayari na ang mga pondo ay nawawala at hindi natatayo ang mga proyekto.
Ayun.
So, hindi lamang ito sa flood control, hindi lamang sa infrastruktura, sa lahat ng ahensya ng gobyerno.
Mhm. Mhm.
Sabihin na natin sa edukasyon, sa kakulangan ng classroom, ay kailangan natin ihambing din yung cost o yung presyo ng same size, same specifications ng classroom.
Aha.
Bakit pag pribadong sektor, halos kalahati lang ang presyo, pero pag gobyerno ay doble?
Mhm.
Sabihin na natin sa DPWH naman, multipurpose. Bakit pag pribadong sektor ay ganitong presyo, pero pag gobyerno ay doble? Eh bakit mas mahal?
Mhm.
Eh hindi dapat po ganun.
Opo.
Kaya dapat yan ay mga sasagutin at marami pa.
Mhm.
Now, balik po tayo sa flood control.
Yes, ma'am.
So, dapat po tayong gumamit ng mga modernong teknolohiya na panahon pa ng Ondoy, naalala ko nung ako po ay nag-chair ng hearing noon, noong 2009, pinag-usapan na natin yung Doppler radar na nalalaman po niyan ang intensity at yung ganong kadami na ulan ang mahuhulog.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
So we're able to measure the amount of rain para mapaghandaan natin.
Mm.
Tapos meron din tayong mga satellite imagery, meron tayong mga sensor para masubaybayan natin yung mga aktual na epekto ng natural hazard at epekto ng ating proyekto na dapat umaakma ayon sa pagbabago ng klima.
Mm. Mm. Ma'am, nagagamit po ba yun?
So, nakikita ko rin po yung mga ginagawang paglilinis ng esteros ngayon.
Mm.
Eh, ang tanong ko, bakit ngayon lang?
Mm.
Hindi ba tungkulin ng MMDA kung sa Metro Manila, tungkulin ng DPWH at tungkulin din ng mga lokal na pamahalaan ang paglinis ng ating kanal,
Oo. Uh-huh.
Mhm.
esteros, water systems, at yung mga nakapaligid na karagatan or tubig.
Mhm. Opo.
Kung tayo'y inland, esteros at canals na sertuhin natin, yung mga drainage natin ay hindi tinatapunan ng single-use plastic or maski bote, lata o plastic.
Mm. Uh-huh.
Mhm.
At hindi natatabunan ng semento pag merong construction sa tabi or worse, na hindi linalagyan ng anumang gusali, permanente man o hindi permanente, kaya mawawala ang daluyan ng tubig.
Mhm.
Kaya tignan po natin yung
Opo.
Mhm.
hindi master plan, but the location of esteros, canals, and waterways
Mhm.
Mm.
in Metro Manila and in the flooded areas.
Mhm.
Kung Yung mga esteros at canals at waterways ay ayon sa plano
Mhm.
Mhm.
nandun, pero sa aktual ay wala na.
Mm.
Yun ang dahilan kung bakit tayo bumabaha.
Opo.
Aha.
Pero
So ma'am, ibig sabihin, opo,
It's so simple. It's so simple science. Kung tinakpan mo yung daluyan ng
Mhm.
oo.
tubig, aapaw at babaha.
Mababara na. Opo.
Opo.
So ma'am, ibig sabihin, ano po ito, dalawang issues, yung flood control projects at saka basura. So ma'am, dun sa flood control projects, kasi kung siyempre iuugnay po natin ito doon sa budget eh. Kaya naman din nagkaroon ng mga issues ng mga panawagan for budget transparency is because of the insertion sa budget na allegedly for flood control, pero hindi makita yung project o kaya naaabuso o basta nala ipinasok yung pondo sa national budget nang walang kaukulang plano.
Yun. Mhm.
Kaya magulo, wala tayong makitang project. So ma'am, ano yung nakita ninyong solution? Ma'am, doon muna sa budget, ma'am.
Okay, first sa budget, ay dapat talaga may flood control master plan ayon sa mga lugar na talagang bahain. Alam naman natin yung bahain dahil may tinatawag na bumababa ang lupa or soil subsidence. At alam natin yung mga low-lying areas. So, yun ang mga prioridad. At alam natin ano yung mga lugar na may waterways, alam natin yung mga may kanal, may esteros, at yun talaga ang mga prioridad. So, nasan yung master plan at iakma natin sa totoong napondohan ayon sa ating national budget. At i-review yung structural integrity ng mga tinayong ito.
Mm. Nakatayo na. Mm.
Dahil alam naman natin na ang pagtatayo of 20 years ago, hindi na dapat ang quality ay pareho ngayon dahil nagbago na nga ang klima, mas matindi at mas malakas ang ulan at iba na ang mga dumadaring pati ang bagyo, ang wind, iba.
Mm. Mm. Mm.
So dapat mas tumitibay, di ba ganun? So, i-review ang structural integrity ng mga struktura na nagawa.
Mm.
At pangalawa, gaya ng sinabi ko, tignan yung mapa. Nasaan ba yung mga estero, canal, waterways?
Mm.
Mhm.
Pag tignan natin, oh, may estero dapat dito, ba't wala na?
Mhm.
Oo.
Bakit building na? O bakit elemento na? <laughs>
Mm.
<chuckles>
Ma'am, actually may sa SONA, ma'am, ni Oo.
Eh, hindi pwede po yun. Eh, bakit ito ilog? Wala nang ilog.
Mhm.
Oo nga.
O, hindi pa pwede yun.
Ma'am, meron ng ay, sorry, ma'am.
Eh, bakit sinong pumayag?
Mm.
Bakit hinayaan?
Mhm.
Mm. Ma'am, doon sa SONA ni Presidente, di ba po may utos na siya, performance review and audit. Pero hindi po na-specify kung sino magsasagawa. Ma'am, sa tingin po ninyo, sino o anong agencies ang dapat magsagawa? Although meron tayong Commission on Audit, yung DPWH ang may nagsasabi po na parang hindi sila kasi sila yung involved dito eh. Sila yung tagagawa ng project.
Wag dapat sila ang mag-audit sa sarili nila. Mhm.
At open naman daw na na magbakasyon muna si Secretary Bonoan kung kinakailangan.
Mm.
Ma'am, kayo, sino magsasagawa ng performance audit na ito?
Well, it was a suggestion of the president, which I agree with. So I leave it to the president on which institution or body should do that. But first, yes, the COA audit, but the financial audit, as I said, is different from the actual performance or even the structural audit. And it has to be science-based. It has to be ayon sa gumawa. Pero hindi naman pwedeng yung mga gumawa, which means the Public Works Department, ay mawawala sa storya.
DPWH.
Dahil sila ang gumawa, sila ang sumagot. Di ba? Dapat ganun. Now, who's going to do the audit? If it's going to be a private sector audit, who is that private sector auditing group? I will leave it to the better judgment of those who will appoint that auditors. Pero that's needed. Moving our way forward, as we look into the net of 2026, kailangan isagawa muna yung GAA of 2025. Tignan natin para hindi natin, we don't make the mistakes, hindi tayo magkamali gaya na nangyari sa 2025 or even 2024.
Opo.
And I will go back and I will ask the DPWH, ipakita nyo Metro Manila, pero hindi lang Metro Manila, pati Bulacan, pati Pampanga, iba't ibang lugar, yung saan ba yung lokasyon ng mga waterways? Is it still existing? Ba't nawala? Eh bakit nakapagtayo? <laughs> Sino ang pumayag dito? O, anong gagawin natin dito kung walang dadaluyan ng tubig? And I will go, so dalawang bagay yan. Hayaan ang waterways to stay as waterways, whatever you call it, whether canal, estero, creek, o baka sa dami ng basura, tas tinakpan na ng aspalto o semento, naging kalsada na ba? Naging bahay na ba? Naging building na ba? Ay, hindi pwede. Kaya nga umaapaw lahat. Which brings me back to the Republic Act 9003, Ecological Solid Waste Management. Para na akong broken record, ito'y mahalaga.
Yes, ma'am.
Opo.
Why are we floating in our own garbage? Sa ating kapabayaan at katigasan ng ulo. Napakasimple po, ang bote, lata, plastic ay nare-resikulo.
Kaya.
Ang food waste ay nagagawang organic fertilizer at binabaon sa lupa. At ang matitira lang ay 20 or 30% na latak o residual waste. Pag ito po ay sinusunod at kaya pong sundin dahil ginagawa ko po sa aking opisina, sa aking tanggapan, sa aking tahanan. Pag ito po'y ginagawa, Mga 1/4 lang po ng ating basura ang kokolektahin, hindi po mag-overflow ang landfill.
Mm.
Mhm.
Mm.
At mula pa nang nasa batas po ito, ay outlawed na po at pinagbabawal ang open dump site.
Mhm.
Kung sino pa po ang may open dump site, illegal po yon at bawal gawin.
Mm.
Opo, Senator.
Mm.
At yung mga tumpok ng basurang nakikita po natin sa mga kanto, huwag naman po.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hindi basurahan ang ating kalsada,
Mm.
Aha.
hindi basurahan ang ating karagatan,
Oo.
Mhm.
hindi basurahan ang mga bakanteng lupa o bahay ng kapitbahay.
Mm.
Opo, Senator Legarda, sa palagay niyo rin ho ba, matindi rin yung naging epekto nung Manila Bay Dolomite Beach Project, tsaka yung mga reclamation din po?
Mga reclamation.
Simula pa nang ginawa yung Dolomite ay hindi ko nakikita kung anong kahalagahan yan. Bakit natin gusto maka-white sand beach dyan?
Mm.
Yan naman ay artificial at hindi dapat linipat mula sa Kabisayaan hanggang sa Manila Bay.
Mm.
Ako'y sang-ayon sa beautification, okay. Pero ang beautification na ayon sa siyensya. Pero hindi dapat yan ginawa.
Mm.
Pero yan ay isang tuldok lang sa
Mhm.
Mhm.
maraming kababalaghan at hindi dapat ginagawa.
Mhm.
Ang kadumihan nga, ang pagtatapon ng basura sa ating Manila Bay, sa Laguna Lake, sa ating mga ilog, whether San Juan River, Tullahan River, Malabon-Navotas River, sa lahat ng mga ilog natin, bakit natin tinatapon dun?
Mm. Mhm. Mm. Mm.
At minsan, hindi naman kasalanan ng mga tao sa isang lugar because galing sa upstream yung basura, pag merong bagyo, dadaloy ang tubig, pupunta ron.
Oo. Mhm. Sila yung binabaha. Mm. Ito nga po, ma'am, eh, nung opo.
Parang na rin sa aking barangay sa Magaba, sa Pandan.
Mhm.
Maski malinis kami sa aming baybay, pero pagdating ng habagat, puro plastic at dumi.
Mm.
Dahil dun dinadala ng hangin at ng mga ng tubig, ng waves, ang dumi galing sa ibang lugar.
Kaya hmm. Mm. Mhm. Ito nga po, ma'am, bago mag-SONA si Presidente, di ba po yun yung nagbahaan eh, yung
So,
Mhm.
week before ng SONA, baha buong Metro Manila, mga Bulacan, Pampanga, ay yung pong lugar ninyo. Kaya ang report, ma'am, ng MMDA, nasa 600 tons na basura ang nahakot.
yes.
Yung 80 tons doon galing sa mga lansangan, the rest na nakuha doon sa mga pumping station na halos bumigay dahil sa dami ng basura.
Mhm. <laughs>
That's why, is it not simple?
Mm.
May batas. Sundin lang.
Mm.
Segregation of waste at source. Tatagalogin ko, ang paghihiwalay ng basura mula pa sa tahanan. Sa nabubulok, simple lang po yun. Yun po yung food waste at mga tangkay o mga tuyot na dahon.
Opo. Mm.
Nabubulok.
Organic, back to the soil. Hindi nabubulok, bote, lata, plastic, nakahiwalay po yan.
Mm.
Yan ay pwedeng kolektahin at iresikulo. Yung hindi nabubulok at nabubulok, kung hindi sa dalawang yun sakop, ay latak, residual.
Opo.
Yun lang po ang kokolektahin na pupunta sa landfill.
Mm.
Parang ABC lang po yan eh. Abakada yan eh.
Mm.
2001, naging batas yan, January. Yan po unang batas na ginawa ko. So 24 years na po, kung tama yung aking mathematics, sundin po.
Mm.
Promise, pagsundin po niyo ako sa susunod na malakas ang ulan, hindi ganyang kasama ating aberya sa buhay at hindi mawawala ang buhay at kabuhayan.
Mm. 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 Opo. Mhm.
Yung mga dumi sa pumping station na nawasak na ang pumping station dahil sa solid waste at basura ay kapabayaan.
So, opo. Mm. Opo. Eh, ma'am.
At ang solusyon dyan ay pagsusunod sa ating paghihiwalay ng basura at disiplina sa ating sarili at sa ating tahanan.
Mm. Mm. Mhm.
Huwag natin baliwalain.
Yan. Opo, ma'am. So yan po ay tungkol dun sa basura. Ma'am, dun sa budget, nabanggit po ninyo kanina na kailangan tingnan o hindi maulit yung pong nangyari sa General Appropriations Act o yung batas tungkol po sa budget this year. Dito po kasi yung sinasabing may mga insertions para sa flood control projects. So ma'am, ipag-uusapan na naman po yung national budget 2026 naman. So ma'am, dito po sa pagtalakay ninyo sa budget for next year, babalikan po ba ninyo yung nangyari dito sa 2025 budget at susuriin yung nasan ba yung flood control funds na yan? Totoo ba yung naisingit dyan? Mm.
Definitely po, dahil nasa gitna pa lang tayo ng 2025.
Opo.
At sabi ko nga, bago pag-usapan ng 2026, ay dapat tignan natin ang 2025 kung saan nagkamali, saan ang tama, anong hindi dapat maulit, anong dapat huwag payagan.
Mm. Mm.
Di ba po?
Mhm.
At dapat yung ahensya ng gobyerno na siya nagpapatupad ng mga proyektong yan ang sumagot sa atin.
Ayun, oho.
Opo. Mm.
And then ma'am, yung sa DPWH po ay hihingan nyo ng paliwanag, ma'am? Dito sa project?
Hindi ba kung saan po nakabinbin at nakalagay ang budget, sila po ang dapat magpaliwanag, di ba po?
Yeah. Mm. Mm.
Mhm.
Kasi ma'am, may sinabi si Secretary Bonoan sa interview po yun ng DZBB. Sabi niya, sa ngayon wala daw silang sistema to monitor the flood control projects. Lalo particular yung mga in-insert. Eh, ba't ganun? Ma'am, di ba inherent na dapat yung monitoring system ninyo? Kasi kung wala, ano yun? Bahala na gang?
<laughs>
Bahala na lang sa mga project?
Alam niyo po, ang mga proyekto ay either Department of Public Works and Highways at MMDA.
Mm.
Yung paggamit po ng pondo at yung sa oversight po ng flood control, itong dalawang ahensya po insofar as Metro Manila is concerned.
Opo.
Pero sa mga probinsya, syempre hindi MMDA, ay DPWH. So dapat i-clarify po, at least sa Metro Manila, yung role at responsibilidad sa flood control project ng MMDA at ng DPWH, pati yung maintenance ng pumping stations at pagmentena ng ating mga waterways, esteros at canals, at hindi po masasabi na wala po ang in charge. So, alamin natin, Metro Manila, MMDA, ano ba ang sagot nyo sa pag-monitor, pag-supervise, pag-maintain? DPWH, ano ang sagot nyo? LGU, city, municipality, ano ang sagot nyo? Barangay, ano ang sagot nyo? Hindi po maari na wala po ang nag-oversee, wala po ang in charge, hindi po ganoon.
Mhm. Mhm. So yan ang ating aabangan. Ma'am, may tanong po si Isa.
Yes. Yes po, baling lang po kami ng paksa, Senator Legarda, kasi po naglabas ng statement kahapon si House of Representatives Attorney Princess Abante, and she mentioned po na nababahala po ang Kamara dun sa ulat na posibleng pagbotohan na po sa Senado yung desisyon ng Korte Suprema na nagdedeklarang unconstitutional yung articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte.
Mm.
Yung lumabas po na petsa ng inyong botohan, August 6.
August 6.
Opo, pero yun nga po, no, tuloy na ba talaga yung botohan, Senator Legarda? And paano naman daw po yung ihahain pang mga motion for reconsideration ng Kamara? Although nung Friday, meron na rin pong naihain na MR sa Korte Suprema. Your thoughts po?
Ang aking view, we should not decide prematurely until the House of Representatives has exhausted all legal remedies. So, due process must be observed regardless of where we stand on the issue in the pursuit of accountability and justice. Truth and fairness must not be forgotten.
Mhm.
So, dinirespeto natin ang role ng judiciary, especially the Supreme Court. Iba-iba po ang interpretasyon ng Konstitusyon. We may agree or disagree with the Supreme Court ruling na wala naman perpektong pare-pareho ang pananaw tungkol dito, but the Supreme Court and all our branches of government work that way.
Mhm. Mhm.
So dapat ito po ay consistent ka sa check and balance. Kaya rinerespeto ko ang naging ruling ng Supreme Court, may MR na hahain, we'll take it from there.
Mhm.
At bilang isang magiging senator judge, kung magpatuloy man ang impeachment, I will withhold any judgment regarding the impeachment. In short, I respect the rule of law.
Opo.
Let the process take its course.
At dapat ay syempre may transparency, truth, and fairness.
Aha. Ma'am, dalawa po kasi yung points dito kung di ako nagkakamali. Ma'am, yung isa is, magde-decide na ba talaga kayo sa Wednesday po kung tatanggapin o hindi yung Supreme Court ruling o hihintayin sa motion for reconsideration, and how are you going to decide on that po kung magko-convene ba kayo as impeachment court o bilang legislative body?
Legislative body.
So ma'am, yung una, kayo po ba sang-ayon na tanggapin ng Senado yung Supreme Court ruling? Ano po yung personal ninyong stand dito? At pangalawa ay dapat ho bang mag-decide na kayo kung tatanggapin yun o hindi come August 6 po sa Wednesday, ma'am?
I think I made my statement on the first day of session nung SONA na sinabi ko na iba't iba ang ating pananaw tungkol sa Supreme Court ruling, but ako ay nagrerespeto sa rule of law, sa ruling na ginawa ng Korte Suprema, and let's take it from there.
Yes, ma'am. Aha. Pero ang tama po, ma'am, ay hintayin po ninyo yung, ano ba ma'am, Supreme Court decision dun sa ipafile na motion for reconsideration. Parang yung hold in abeyance po ang decision, ma'am, muna.
As I said, may ruling ng Supreme Court at yan ay en banc, ay rinerespeto ko. At as I said, may proseso yan, yung motion for reconsideration, at titignan natin ang magiging desisyon, aksyon tungkol dyan. At pangatlo, ay meron nakatalaga na petsa kung saan pag-uusapan bilang impeachment court, ay intayin po natin yung panahon na yon.
Ma'am, isa na lang po, ano po ba ito, ma'am? Magde-decide kayo as legislative body o magko-convene po ang Senate as impeachment court para po ito i-resolve?
If I'm not mistaken, we, before we adjourned, said that we will reconvene as an impeachment court.
Aha. Ah, okay. Pero ma'am, yun po ba yung napagkasunduan sa caucus? O iba-ibang pananaw pa rin po?
I'm not certain that was discussed in the caucus, but if I'm not mistaken, in the previous Congress, there was a commitment to reconvene as an impeachment court in the new Congress.
And you are hoping po na matutupad yan, ma'am?
We will see. We will have to look back at the records and what we committed to do and what is the right thing to do.
Ayun. Opo. With that, ma'am, maraming salamat po sa inyong oras. Sa uulitin po, ma'am, ha?
Thank you so much po. Ingat po kayo palagi.
Maraming salamat. Magandang umaga po sa inyong lahat at Bumabati sa lahat ng nakikinig sa inyong programa.
Salamat po, ma'am. Mga kapuso, si Senator Loren Legarda po ang ating nakapanayam. Yung sinasabi ni Senator na nagbigay na siya ng statement nung first day ng session, yung morning before the SONA, sabi niya, irespeto Oo, SC ruling, tanggapin yung SC ruling.
Yung SC ruling.
So, pero tingnan pa rin natin yung botohan dun sa August 6. Kasi sabi ni Senator Jinggoy Estrada, 19 to 20 senators ang nagsabi na tanggapin na. Ngayon, kung kailan nila tatanggapin yan,
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.